Sa pamamagitan ng Proclamation No. 126, idineklara ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang buwan ng Disyembre bilang Rizal Month. At bilang pakikiisa sa Rizal Month 2023, ibabahagi ko po sa inyo mga ka-diary ang tour na ginawa ko kasama ang aking mga estudyante sa kolehiyo sa kanilang Life and Works of Jose Rizal subject. Ito po ang tahanan ng pamilya Mercado Rizal sa Calamba, Laguna. Sa kanyang tula na Un Recuerdo a mi Pueblo na sinulat niya nung nasa Ateneo siya, inalala ni Rizal ang kanyang makulay na kabataan at kung gaano kaganda ang kanyang bayan. At sa kanya namang diary, binanggit niya na dahil sa pagsisikap ng kanyang ama ay nakapagtayo sila ng bahay na bato na simbolo ng mariwasang buhay sa panahon na iyon. Inisa-isa din niya ang mga halaman sa kanilang bakuran. Binanggit din niya ang kubo na ipinagawa ng kanyang ama para sa kanya. Bakas sa loob ng bahay, bagamat replika na lamang ang karamihan dito, na nakaririwasa ang pamilya Rizal. Makulay, masaya at punong-puno ng pagmamahal ang kabataan ni Pepe sa bahay na ito. Dito naman sa simbahan na ito, sa tapat lang ng kanilang bahay, bininyagan si Rizal noong June 22, 1861, 3 araw matapos siyang isilang. Bininyagan siya ng kura ng Calamba na si Father Rufino Collantes at si Father Pedro Casañas naman ang kanyang inaama. Noong 1869, sa unang pagkakataon, nahiwalay siya sa kanyang mga magulang alang-alang sa kanyang edukasyon. Sinamahan siya ng kanyang kuya Paciano sa Biñan at tumuloy sila sa bahay ng kanyang tita na si Tomasa Mercado upang ipagpatuloy ang kanyang edukasyon dito sa paaralan na ito sa ilalim ng gabay at pagtuturo ni Maestro Justiniano Cruz. Hindi siya nanirahan sa mansyon na ito na pag-aari ng kanyang tito na si Jose Alberto, kapatid ng kanyang ina na si Teodora, dahil sa alitan ng pamilya. Dito rin sa bahay na ito nag-ugat ang kontrobersya na naging dahilan ng pagkakakulong ng kanyang ina. Bagamat makulay ang kanyang kabataan, dito rin sa mga bayan na ito nakaranas ng mga unang heartbreaks ang batang si Pepe.